Mga... So, ito guys. Iba to guys. Nabili ko rin to sa Shopee. Sobrang ganda nito. Lakas makaano, no? Fashionista. So, ito guys. Si kulay black. Sobrang mura nito. Um, so dito siya guys. Ganito yung itsura niya. Parang may design siya dito. Like, yung parehas kanina yung mga, ano, ito. Parehas sila ng design. Pero ito is patagilid yung design. Sobrang gandang suotin to guys. Lakas makasexy. And then, bumili din ako ng kulay white na same nito. Same sila ng design ng style. So, si kulay white. Ayan guys. Kulay white. So, it can fit kasi stretchy siya eh. Ang nagan nagustuhan ko sa mga ano na to, sa mga tops na to is stretchy siya. Kahit medyo tumaba ako guys. Pero, um, it can fit pa rin sa akin. And then, yeah, napabili rin ako nito kasi maganda talaga ng ang quality. Napakaganda ng quality nito guys. Ito siya. Hmm, sobrang ganda ng quality nito. Ayan. Para siyang, basta, hindi siya mainit suotin. And then si kulay <laughs> black. Black and white talaga yung mga nabili ko. So, ayan, same lang pa rin sila. Same lang sila nun. So, si kulay black and si kulay white. <laughs> So, that's all guys for today's video. So, ito lang yung muna yung mag-share ko sa inyo. Ang boring ng vlog ko, eh. Parang wala akong gana ba? Di, good. Parang wala. Wa, gyud kay gana. <laughs> Ito guys. I'm so sorry, but yeah. So, ito. Ito na yun. Basta maganda yung quality. And yeah, ilalagay ko lang naman yung ano, link doon sa ano, sa comment section. So, kayo nang bahala mag-search, no. Basta, para sa akin, super napakaganda ng mga quality nito. And, sobrang mura. So, para hindi na kayo maano, no, mahirapan pa. I-click nyo na yung link sa comment section. So, that's all for today's video kasi doon na naman ako sa pants. Sa pants na punta. Bye! Ay, oy. Ay, sa saan ako i-end kay sayang pod ang minutes.
So, ayan guys. My face for today's video. Ha? Basta ito yun. Nara. Hmm. <laughs> Uy na ay.